What's up po sa inyo mga kabarya? Nandito na naman po ulit tayo, nagbabalik sa channel ko ngayon. Ang ating pag-uusapan po ngayon ay ito pong 1 peso na BSP series.
Yeah.
At bago po tayo magsimula sa ating video ay nais ko lamang pong batiin kayo na magandang hapon po sa lahat pong nanonood. Ayan, magandang hapon po ulit sa lahat. Maraming salamat ulit sa panonood at nais ko lamang po ulit na mag-shoutout po sa mga kaibigan natin na mga buyer dito sa ating Facebook. Ayan, maraming salamat po sa pagbili ng ating mga old coins. Ayan, thank you po sa inyo at magandang hapon po sa lahat. Ayan. Meron po tayo ditong mga 1 peso. Ito po ay urgent lamang po ito. Sa meron lamang po. Ayan. Ang hanap ko po dito ay yung uncirculated condition. Meron kasi akong dalawang buyer na naghahanap po nito. Ayaw po nila nito kasi mga circulated lamang po ito. Kumbaga gamit na. Pero magaganda pa rin naman ang kondisyon. Ayan. Maganda pa rin naman. Pero ang hanap po nila is uncirculated condition. Ito po ay year 2006. Yan siya. Focus lang natin ha. I-focus lang po natin. Ayan. 2006 po ang hanap ng ating buyer. Ayan. Baka meron ho kayo dyan. I-PM nyo lamang po ako. Nandyan po sa description ng aking Facebook. Urgent lamang po ito. Paunahan lang. 10 piraso po ang kailangan ko. Sana po ay meron ho kayo. Year 2006. Ayan. About naman sa price po, sa PM na lamang po natin pag-uusapan. Kasi hindi naman po ito kamahalan. Saktuhan lang, pang collection lang naman. Ayan. Year 2006, uncirculated condition po ang hanap ko. Kagaya ho nito, kakintab. Kung meron ho kayo, sana meron. Ako wala kasi akong ganun. Ayan, ganyan ho kikintab ang hanap ng aking buyer. Meron na po kasi ako ditong 2006, pero ang hanap po kasi ng buyer ko ay yung uncirculated condition. 10 piraso po ang kailangan nila. Ayan, ganito ho kakintab, mga uncirculated condition. Sana po ay meron kayo, i-PM nyo po agad ako. Kasi paunahan lamang po, 10 piraso lang po kasi ang kailangan ko. Okay po, maraming salamat ulit sa panonood at magandang hapon po sa lahat. Peace!